Okay, so General, I'll give you 5 working days. Linis yung problema yan. Otherwise, babalikan kita on air. Hindi lang dito, pati sa radyo ko. Babatikusin kita left and right kasama ng chief PNP mo. Di nga, hindi ko bibiro. Look at me, General, look at me. I'm not joking. Pag buhay ng tao nakasalalay dito, I'll be very dead serious. I don't fucking care kung sino yung kaharap ko na Poncio Pilato, magkaaway na kami kung away. Marilaque Highway.
Highway, opo. Ang dami pong patay dyan. Mas kunin niyo po ang listing sa ano.
HPG dapat yan.
HPG po, sakop po ito ng Metro Manila kalahati at saka ng Region 4A. Rizal lang lahat, no? Rizal na lahat.
Oh, ginagawang racetrack to, General? General? Every Sunday? So, yung Marilaque, sinasabi ni Mr. Lim sa Marcos Highway.
Yes, sir, we'll check on this, sir. I think it's part of 4A.
Sulat kayo. Okay, so General, I'll give you 5 working days. Linis yung problema yan. Otherwise, babalikan kita on air. Hindi lang dito, pati sa radyo ko. Babatikusin kita left and right kasama ng chief PNP mo. Di nga, hindi ko bibiro. Look at me, General, look at me. I'm not joking. Pag buhay ng tao nakasalalay dito, I'll be very dead serious. I don't fucking care kung sino yung kaharap ko na Poncio Pilato, magkaaway na kami kung away. Please, sir. So, yung sinasabi niya Marilaque, in 5 working days, limpyo na po yung problema dyan. Wala na po mga magnanakaw. Tama? Ano exact location? Pakisabi sa, sir?
Exact location po nito, General, doon po sa Tanay, papuntang Tanay. Ang record po ng patay natin dyan, napakalaki. Kasi pati yung mga motor ginagawang ano yan, raiding, ay, raider yung mga ano. Ang dami pong namatay na damay, pati mga private vehicles.
Bakit po? Anong korte ng kalsada? Or then DPWH should be involved also here.
Dapat po, dapat po.
So, meron ba taga DPWH dito?
Good morning, Mr. Chair.
Meron?
From DPWH.
Okay, DPWH, is there anything that you can do about this? Not only the PNP should be involved, also you, DPWH.
Yes, Your Honor, we'll coordinate. I'm from the legal service, Your Honor. I'm not particular with but we're aware of what's happening in Marilaque.
You're aware. Well, what have you been doing about it?
Yes, Your Honor. Top of my head, Your Honor, I'm sure that we installed rumble strips in the corners. It's a curved road, Your Honor, as I'm aware from the videos that I see from social media.
Yes.
There are now rumble strips that are installed.
When was this installed, sir?
I can't say for now, Your Honor, but we'll submit a report.
Nung installed dito, eh, bakit tuloy-tuloy pa mga disgrasya? Ayon dito kay Mr. Lim.
I can say, but I'm sure, Your Honor, it's being used as a racing place for motorcycles, particularly, Your Honor.
Racing. So therefore, trabaho ito ng PNP.
Yes, Your Honor.
So General, yung responsibility, I'll put it on your shoulder again, na please, wala, ayoko na mabalitaan na may mamamatay dyan. Ginagawa pa lang racing track.
So aware po kayo dito, General, ang PNP. And then bakit wala akong ginagawa ang PNP? Kung aware po kayo, matagal na pala ginagawang parang racing track itong kalsadang ito, lugar na ito, sir.
I think, sir, the Police Regional Office 4 is aware on this, but we will direct them again to intensify their presence in that area.
Pinapatay, okay. Sige, mamaya na yan. So, sir, I want this addressed in the next 5 days. Wala na ito. Anong LGU may sakop po nito?
Region 4A po, 4A.
Sino pong LGU? Sino pong
Tanay po yung lugar, Tanay.
Tanay Rizal?
Opo, Tanay po. Ito po yung
Sino pong mayor dyan?
Baras and Tanay.
Sino pong mayor dyan?
Sino bang mayor natin sa
DILG? Andito pa ba yung DILG?
Tantuangco raw po yata si Mayor Tantuangco. Ito po yung Marikina Rizal Quezon Highway.
DILG?
Bago.
Nasa yung DILG natin? Sir, bigyan po kayo ng assignment. Bigyan ko kayo, sir, ng assignment. Siyempre, dapat ma-involve lahat dito. Hindi lang yung DPWH, PNP. Dapat involved din yung LGU. So, paki-take note po, sir. Pakiusapin niyo po yung LGU na nakakasakop nito kung sino yung mga mayors dito.
Yes po.
Na do something, magkaroon silang programa. Kasi constituent din nila karamihan siguro na aksidente rito. Di ba?
Yes po, Mr. Chair. With regard to that, we will inform the concerned LGUs po.
Pwede ba, sir, padala niyo ako ng sulat after in 5 working days kung ano po yung ginawa niyo aksyon at pakikipag-ugnayan sa LGU at kung yung ano niya sa DILG, send me a letter. And of course, yung sulat na yun, dapat hindi galing sa iyo. Baka hindi ka paniwalaan. Siguro kay Secretary Abalos magagaling.
Yes po, sir. We will talk to with my principals po.
O kung sino man yung acting secretary or whoever.
Yes, sir. Opo, sir.
Sige.
Ako po ay founding president ng Las Piñas Cycling Alliance. Binubuo po kami ng more than 25 groups. Las Piñas, Parañaque, Bacoor, and we also have one from Virginia, USA, mga Filipino cyclists po doon. In fact, before pandemic, nagpadala sila ng support para magbigay po ng mga helmet para sa mga cyclists. Isa po sa mga concern ng mga siklista natin, not only in Las Piñas, kapag ka nagra-ride po kami, we're using the bike lane. Some of the bike lanes, hindi po siya protected. Kaya yung mga motorists minsan, andun po, nabubulaga na lang po kami. We're obeying the law na nasa bike lane, tapos may nakaharang po. Kaya lalabas po kami ng bike lane, liliko po. Yan po ang nagiging concern namin. And most of the time, aware po kami, nire-remind namin yung mga siklista, especially sa mga alliances namin na huwag kayong makipag-away pagka nasa kalsada na. Instead, magbigayan tayo, we respect each other. And let's share the road ang reminder po namin, advocacy namin. In fact, I'm wearing our official jersey. Nakalagay po dito sa likod,
Oh, okay.
Ang share the road po ito. Nire-remind, ina-educate din po namin yung mga siklista kasi may mga concern yung mga motorist na yung mga siklista nasa gitna. So we remind them, lahat ng members, dito po tayo sa tamang daan. But sometimes, ito ang nagiging problema po namin, Senator. Ang concern namin, may nakalagay naman tamang babaan, may tamang sakayan. Pero nabubulaga po kami, biglang mayroong mga jeepney na.
Sir, kung minsan napapansin ko, no, kaya kung minsan yung mga siklista ay napupunta na po doon sa halos gitnang kalsada dahil ginagamit na ng mga taxi, ginagamit ng mga private vehicles. So wala silang choice. Siyempre, kaysa masagasaan sila, umurong sila papunta sa kaliwa. Pero dapat road sharing, I agree with you. Dapat magkaroon din disiplina ng mga siklista, and then magkaroon din disiplina yung mga motorista. Magrespetuhan ho ba? Tawag, respeto lang. Eh, yes, sir.
Thank you po.
Si ano naman yung sa dulo?
Sir Benedict Camara po. So back on topic lang doon sa nabanggit niyo sa Road 10 kasi taga-Tondo po ako eh. So every week dumadaan talaga ako sa Road 10. And every week, no, for the past 2 years napansin ko, hindi lang yung mga criminality, pero sa gabi doon sa Road 10, walang police presence. Wala.
Ayun, General.
By sundown, wala. And
Bakit po sa palagay nyo? Bakit walang police presence? The fact na alam na ng lahat na yung lugar na yan ay kilabot, ba't hindi pa rin pinupunta ng mga police?
nakakatakot.
Ano sa palagay nyo?
Siyempre, yung police, isang ano lang, isang makakatabi lang diyan, masaksak pa, wala na. So siguro ano sa buhay nila.
Sir, siyempre ikaw taga-Tondo ka. Thank you. Thank you.
Opo.
Sabi mo for the past 3 years, yung lugar kilalang kilabot dahil hold up, at aksidente, etc.
Nakita
At walang visibility, police visibility, sabi niyo, for the past 2 years from by sundown.
by sundown, wala na. Opo.
Bakit po sa tingin niyo?
Eh, hindi ko, I think,
Kasi sundown, doon na nangyari mga hold upan eh.
Yes, and I'd like to, actually, before I go there, I wanted to point out na pati yung pedestrian infrastructure, floating pedestrian overpass na po. Kasi sa gabi, pinuputol ng mga criminals yung bakal, kinakalakal. So kung pupunta kayo doon ngayon, makikita nyo, wala na yung first 5 steps or 20 steps, pati yung release ng pedestrian overpass, nilagari na, wala na. So yun lang po, nakita ko yung progression nun through the years.
Okay. General, ganito pong gawin natin. Maglagay kayo ng ano man tawag yun, yung maliit na parang station, parang ano lang, container. I want you to put an outpost. If I need to talk to you, Chief PNP, I will. From now on, I need an outpost doon. Na 24/7, nandun yung outpost that will serve as police visibility. Na dapat may naka-duty na police, at least limang police. At mayroong isang mobile car na pwede umaksyon agad. Kasi matagal na yan, 3 years, nagsuspecha na ako, baka ma-hold up pa dyan, eh, bata-bata, nina PO1, nina Sargento, nila major problem, etc. Hindi nga, sir, kasi it's just common sense. Sabi nga ni sir from Tondo, from sundown, limpyo na yung mga pulis. Saka pasok yung mga kriminal.
I-1 plus 1 yun lang po yun, sir, equals, baka kasabot yung mga nagsisialisan ng mga pulis at nagtatago na kung saan-saan. O nag-antay na sa beer house at sasalo na lang pagdating ng hating gabi, magdideklara na agad tumahol dapat. Ito na sir kita. Sinasabi ko lang to parang joke, pero maaaring pwedeng totoo. That's why para hindi kayo pagbintangan, do something about it. So I want an outpost doon, sir. Maglagay kayo. Kung kailan nyo ng pondo, then kakausapin ko si Chief PNP, I don't know, papapondohan natin. Maglagay ng outpost doon. Para once and for all, matigil na po. Police outpost pa, wag tanod. Police outpost and then may mobile car. Can we do that? Kailan po natin maasahan na magkakaroon po ng outpost doon, sir? Give or take, para abangan ko. Kasi ako, sir, ganito ang, this is how I am, this is how I work, I operate. Pag nangako ka sa akin, babalikan kita. Hindi ako katulad ng kung iba na bigyan ka ng assignment and then pababayaan ka na lang, babalikan ka after ilang taon. Ako, pag sinabi ko sa iyo in 5 days, babalikan kita in 5 days, believe me, baka less than 5 days, babalikan kita. At kapag hindi mo ginawa, sisingilin kita on air. So, General, pag nagbigay ka sa akin ng ano, nandito yung mga alipores ko sa likod, jot down yung mga pangako nila para singilin natin. Hindi, kayo, hindi kayo dekorasyon dyan sa likod, ha?
Yes, sir. We'll check on.
Baka, hindi nga, ayoko maging dekorasyon lang kayo dyan. Dapat nagja-jot down din kayo sa likod. Ang dami-dami nyo dyan. Sige, go ahead po, General.
Meron po naman tayong malapit na PCP doon, but we'll check on the specific area.
Kailan? Well, yung PCP, tuloy-tuloy pa rin eh. Baka yung PCP pang ano. Maglagay talaga doon sa mismong area na kung saan talamak yung pag sundown, sabi ni Sir, from Tondo, yung holdapan.
Yes, sir.
Palawakin nyo and then magkaroon ng foot patrol.
Yes, sir. Ganoon naman ang directive ng higher headquarters, sir. Siguro sa implementation na lang sa baba nito. And we will reiterate this directive again, sir.
Lagay ka ng PCP doon, outpost, and then maglagay ka ng mga mobile car, police visibility, mag-ikot-ikot sa road 10, tingnan natin kung di matigil yan.
Yes, sir.
Kaya lang, marami mawala ng kita. Ay, yung mga pala punta sa mga beer house, eh, mababawasan punta sa beer house kasi wala nag-intrega. Anyway, joke lang yun, sir. So do your job, sir, para hindi kayo mapagbintangan.
Yes, sir.
Dahil kapag hindi nyo ginawa yan, sir, mapagbintangan kayo. And kawawa naman kayo kung talaga wala kayong ginagawa masama.
We'll do that, sir.
Di ba, sir?